Hello. Good evening. Sa pangalan po ng dakilang Panginoong Jesucristo, isang mapagpalang gabi sa bawat isa. Dito po tayo sa ika-siyam na pagpapasalamat para sa taong twenty twenty-five. Meron po tayong mga sitas na pinagkaloob ngayon. Ang una po ayon sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Filipos, Kapitulo dos, versikulo singko hanggang sa onse. Ngayon po, ang sitas po na ito ay sinulat ni Apostol Pablo upang matutunan ng bawat isa sa atin na kinakailangan natin sundan yung ginawang halimbawa na ginawa ng ating dakilang Panginoong Jesucristo. Sapagkat tayo pong mga tao, meron po tayong tinatawag na kataasan. Pero po, yung halimbawa ginawa ng ating dakilang Panginoon na dapat siya maging huwaran ng bawat tao, ito po dapat ay ginagawa natin. Bagamat mahirap, pero kakayanin sa tulong at habag ng Espiritu Santo. Sabi dito, magkaroon kayo sa inyo ng pag-iisip na ito'y na kay Kristo Jesus din naman. Na siya, bagamat nasa anyong Diyos, ay hindi niya inaring isang bagay na nararapat panangnan ang pagkapantay niya sa Diyos. Sa Diyos. Ngayon po, sabi ni Apostol Pablo, kinakailangan magkaroon tayo ng pag-iisip na katulad ng pag-iisip ni Kristo Jesus. Na bagamat ang kanyang dating kalagayan, bago siya naging tao, ay nasa kalagayan espiritu, Bilang bugtong na anak ng Diyos na siyang nangunguna sa mga arkanghel, lalong-lalo na kapag inaalagaan nila yung mga tao, lalong-lalo na pagdating sa mga labanan, sa mga paghihimagsik. Pinoproteksyonan po nila ng husto upang hindi sila mapahamak. Pero nung siya'y nagkatawang tao, sabi nga, pagpasok niya sa sanlibutan ay isang katawan ang sa akin ay inihanda mo. Ibig sabihin, pumili ang Diyos ng magiging ina ng ating dakilang Panginoon sa makatuwid bagay sa pamamagitan ng isang birhen, si Birhen Maria, na lalang ng Espiritu Santo, siya ay nagdalang tao at ipinanganak na ang ating dakilang Panginoong Jesucristo. Kaya nabuhay po ang ating dakilang Panginoon sa pag-iisip na walang iba yung tinatawag na kapakumbabaan. Tayo pong mga tao, minsan na nagiging problema kasi, matuto lang ng kunti, may kataasan na. Samantalang ang ating dakilang Panginoon, anak ng Diyos, hindi niya inaring isang bagay panangnan ang pagkapantay niya sa Diyos. Totoo, nung hindi pa siya bumababa sa ibabaw ng sanlibutan, ganun talaga ang kalagayan niya. Pero iniwan niya po yun. Hindi niya po dala-dala. Sabi dito, bagkus hinubad niya ito at nag-anyong alipin at nakitulad sa mga tao. Na kumbaga, yung posisyon niya na anak ng Diyos, pwede niyang ipagmalaki, pwede niyang ipagmapuri, pero hindi niya, bakit hindi niya po ginawa? Dahil po, ang gusto niya, yun ang dapat na maging gabay sa mga tao kung papaano matayo maturuan ang na magpakumbaba sa bawat isa. Punong-puno na siya ng kaalaman, pero nanatili siyang mapagpakumbaba. Marami siyang pinagaling, tinulungan, lalong-lalo na yung mga mahihirap na kalagayan sa pamamagitan ng karamdaman. Kahit kailan hindi po siya nagmalaki. Kung nagmapuri man sa kanyang sarili na sa kanyang mga tinulungan. Kasi po, likas na po talaga sa kanya ang mapagpakumbabang puso. Kumbaga, dati, ganun na talaga ang kalagayan niya. Mapagpakumbabang puso. Tatanungin natin, meron na bang puso? Samantalang ano, nasa espiritu pa siya. Yun na po talaga yung naturalisa niya, ang pagiging isang mapagpakumbaba. Kaya po, itinuturo dito ni Apostol Pablo na, na gawin natin ayon sa kalooban ng Diyos, ayon sa halimbawang ginawa ng ating dakilang Panginoon. Ang, kumbaga, kahit, kaya nga kung titignan natin, sabi, kung ibig ninyo mang sumunod sa akin, limutin ang ukol sa kanyang sarili. Minsan po kasi, ang nakakasira sa ating mga tao, yung pride, yung lahat ng nakakunik sa ating mga buhay. Pansinin na lang natin, nagkaroon lang ang tao ng malaking pamilya, nagmamalaki na, nagmamayabang na. Nakatapos lang ng pag-aaral, nagmamalaki na. Nakaalam lang ng kunti sa banal na kasulatan, nagmamagaling na. Likas po talaga yan sa kalagayan ng tao. Pero po ang ating dakilang Panginoon, hinubad niya po yun. Kumbaga, nabuhay siya bilang isang tao. Hindi niya po dala-dala yung pagiging Diyos niya. Pero marami pa rin ang nagsiluhod at nagsilapit sa kanya sapagkat kinikilala siyang Diyos. Kahit yung mga espiritu, obsessed, yung mga tao na sinas- inaalihan ng mga masamang espiritu, kilalang kilala siya. Ikaw na anak ng Diyos. Di ba ganun ang pagkakilala sa ating dakilang Panginoon? Pero sinasaway niya kagad upang sa ganun hindi na makapagsalita at hindi malaman ng tao kung sino talaga siya. Ganun po ang ating dakilang Panginoon. Sabi po dito, at palibasay nasumpungan sa anyong tao, siya'y nagpakababa sa kanyang sarili. Paano kung pagpapakumbaba? Na nagpasunurin hanggang sa kamatayan, oo sa kamatayan sa krus. Na bagamat alam niya na ang mangyayari sa kanya, yung mga hirap na kanyang dadanasin na nakatakda para sa kanya, ang ginawa niya po, naging mapagpakumbaba siya.
Na naging masunurin, sinunod niya lahat ng mga nakasulat na hula patungkol sa kanya na sinulat ng mga propeta. Kasi po, ang pagsunod ay isang halimbawa ng kapakumbabaan. Kasi kung pasaway, siyempre, lalabagin yun. Kasi meron ng kataasan ng ego. Pero, kung nasa kalagayan ng kapakumbabaan, pag-iingatan niya po na hindi sansalain o sirain ang mga kasulatan. Kaya ang ating dakilang Panginoon, ginawa niya po talaga yung isang halimbawa na sinunod niya ang lahat na hula ng mga propeta patungkol sa kanya. Sabi ng iba, naparito lang daw ang ating dakilang Panginoon upang sundin ang sampung utos. Hindi po yun. Ang ginawa niya, yung mga hula na siya'y ipapanganak sa isang sabsaban. Nakasulat yan sa kanilang kasulatan. Yung mag-edad, yung nawala siya sa templo, nakasulat din yan. Yung maraming namatay nung usigin ni Haring Herodes ang mga tao noon para hanapin ang isinilang na anak ng Diyos o tinatawag na Mesiyas. Nakahula din yan. Pati po yung nag-umpisa na siya ng ministeryo, unang basa niya pa lang ng banal na kasulatan, nasumpungan niya yung kinasusulatan ni Isaias na sumasa akin ang Espiritu ng Panginoon. Kaya po, kung titignan natin, siya lang po ang nag-comply o nagtupad ng lahat ng nakahula patungkol sa kanya. Kaya po, kung titignan po natin, kung hindi po yan susunodin ng ating dakilang Panginoon, marahil hindi po matutupad yung propesiya patungkol sa kanya. Kaya kung titignan po natin, sabi niya, kung ang hula ng isang tao, pagkatapos niyang ihula, ay siyang mangyari, ang ibig sabihin niya, totoo yung hula. Pero kung ang hula ng isang tao ay hindi mangyari, o hindi magkaroon ng kahayagan, yaon ay pagmamalaki lamang o kahambugan, sapagkat hindi sumusunod yung hula o hindi nagkakaroon ng mga pangyayari. Pero po, para patunayan na yung mga hula, yung mga naunang mga sinugong mga propeta, na sila ay napatunayan ng mga tunay ang kanilang mga hula, kinakailangan mangyari lahat yan, yung inihula nila sa pangalan ng ating dakilang Panginoong Jesucristo. Kaya po, ginawa talaga ng ating dakilang Panginoon ng buong sikap at maingat ang pagsunod sa mga hula na ipinagkaloob para sa kanya. Kaya po, pati sa kamatayan sa krus, nakahula din sa kanya.
Kaya naman ay pinadak- kaya siya naman ay pinakadakila ng Diyos na siya ay binigyan ng pangalan lalo sa lahat ng pangalan, upang sa pangalan ni Jesus ay iluhod ang lahat ng tuhod ng nangasa langit <coughs> at nangasa ibabaw ng lupa at nangasa ilalim ng lupa, at upang ipahayag ng lahat ng mga dila na si Jesucristo ay Panginoon sa ikaluluwalhati ng Diyos Ama. Kaya kung titingnan po natin dito, dahil po sa kanyang dakilang pagsunod sa kalooban ng kanyang Ama, siya po ay tumanggap ng honor o pinakadakila ng Diyos. Binigyan ng pangalan higit sa lahat ng pangalan, upang sa pangalan ni Jesus, ang lahat ng tuhod ay iluhod. Maging dito man sa ibabaw ng sanglibutan, maging mga nilikha man sa sangkalangitan, at ganoon din yung nasa ilalim ng kalupaan. Lahat ng yan ay luluhod ang lahat ng tuhod at ipagsisigawan nila ang pangalan ng ating dakilang Panginoong Jesucristo. Kaya kung titingnan po natin dito, mga kapatid, magpapatotoo po ito ang bawat isa sa atin. Ipapahayag ng bawat isa sa atin ang kadakilaan ng kanyang bugtong na anak ng Diyos, sa makatuwid bagay, ang pangalan ng ating dakilang Panginoong Jesucristo. Papahayag ng lahat ng mga dila na si Jesucristo ay Panginoon. Totoo po, nangyayari na ngayon. Marami ng mga Muslim na nagsipagbago na, nanumbalik na sa pagsunod sa ating dakilang Panginoon. Natuklasan na nila na yung mga binabasa nilang Quran, totoo nandun si Muhammad, nandun ang tinatawag na Jesus, o anak ng Diyos, na naghula din maging si Muhammad para sa pangalan ng Jesus na yan. At pinatutunayan mismo ng kanilang Quran na ang Jesus na ito, walang iba ang Mesiyas na isinulat din sa mga banal na kasulatan na halos magkaugnay.
At kapag sinasaliksik nila, doon pa lang masusumpungan nila na ang Jesus palang ito ay hindi pangkaraniwan, kundi ito pala ay anak ng Diyos na sinasambit ni Muhammad upang sa gayon ang mga Muslim ay masumpungan nila sa kanilang sarili dahil sa kanilang mga pagsasaliksik na ang Jesus palang ito na napako sa krus, na sinasamba at sinusundan ng mga nagbabasa ng banal na kasulatan, iisa lang pala. At yun pala, yung taong naging tao dito sa ibabaw ng sanlibutan na dapat sambahin at papurihan at dakilain dahil, dahil sa kanyang dakilang pag-ibig na binigay niya ang kanyang sarili na pinakapantubos sa lahat ng mga kasalanan ng bawat isa sa atin. Kaya mapalad tayo dahil mayroong Kristo, mayroong dumipa upang dapat sana'y tayo yung hatulan, tayo yung dapat na ipako sa krus, pero mayroong nagsalo. Walang iba ang ating dakilang Panginoong Hesus Kristo. Kaya ipagpasalamat natin sapagkat natupad na ang nakasulat sa mga aklat ng mga propeta, pati yung labing o yung pitong sinambit ng ating dakilang Panginoon nung siya'y nakabayubay sa krus at pati pag-akyat niya sa langit, lahat ng yan ay nakasulat sa mga aklat ng mga propeta. Kaya mapalad tayo kung tayo po ay pinatawad ng Diyos, kinahabagan at itinuring na hindi na mga alipin, kundi bilang mga anak ng Diyos. Salamat sa Diyos sa kanyang dakilang pag-ibig na ipinagkaloob sa bawat isa sa atin. Ang ikalawa pong aralin sa Ebanghelyo ng Apostol Juan, Kapitulo tres, versikulo trese hanggang labing-siyete. Ang sabi po ganito, at walang umakyat sa langit, kundi ang nanggaling sa langit. Sa makatuwid bagay, ang anak ng tao na nasa langit. Ngayon po, ito naman ay sinulat ni Apostol Juan na pinatutunayan niya na sabi ng ating dakilang Panginoon, nung nakausap niya si Nicodemo na nakipag, nung gabi, nakipag-usap sa kanya, ipinaliwanag ng ating dakilang Panginoon ang pagbabago ng isang tao. Dahil po ito si Nicodemo ay isang guro ng Israel, pero dahil sa kay kahihiyan, ayaw niya mahayag sa tao na siya, guro na, ay nakikipagkita pa sa ating dakilang Panginoon, kaya ginawa niyang gabi.
Ngayon, sa kausap siya para sa atin. Sabi dito sa dose. Ah, sa diyes. Sumagot si Jesus sa kanyang sinabi, ikaw na guro ng Israel, hindi mo naunawa ang mga bagay nito. Ano-ano po yun? Tungkol sa pagbabago ng isang tao. Sapagkat ang isang tao, kapag ipinanganak na laman, laman nga. Pinanganak ng espiritu, ay espiritu nga. Pero, pagdating dito sa pananaw ni Nicodemo, merong pagkakaiba sa kanya. Na kumbaga, mababaw lang ang kanyang pagkaintindi, lalong-lalo na yung sinabi ng ating dakilang Panginoon, ang tungkol sa pag, sa isisilang na muli, na para bang ipinalalagay niya na kinakailangan muna ang tao ay ibalik na muli sa sinapupunan ng ina para ipanganak na muli. Kaya sabi dito ng ating dakilang Panginoon, katotohanan, katotohanan, sinasabi ko sa inyo, ang nalalaman namin ay sinasalita namin. At ang aming nakita ay pinatotohanan namin. At hindi ninyo tinanggap ang aming patotoo. Kung sinabi ko sa inyo ang mga bagay na ukol sa lupa, at pa, hindi ninyo pinaniwalaan, paano paniniwalaan ninyo kung sabihin ko sa inyo ang mga bagay na ukol sa langit? Kaya naging mapurol po ang pag-iisip ni Nicodemo. Kung dito pa lang sa ibabaw ng sanlibutan, hindi niya na maintindihan, paano pa yung mga bagay na nasa langit? Kaya kung titingnan po natin dito, karugtong kasi ito eh. Sabi niya, ng ating dakilang Panginoon, walang umakyat sa langit, kundi ang nanggaling sa langit. Na parang inihahayag ng ating dakilang Panginoon na hindi siya taga rito sa ibabaw ng sanlibutan, na katulad ng pananaw ni Nicodemo, na parang katulad lang ng pangkaraniwang tao ang ating dakilang Panginoon na isinilang lang, dito na lang nagkamalay. Pero bumaba po siya galing sa langit. Siyempre, babalik siya doon sa kanyang pinanggalingan. <clears throat> Ngayon, doon pa lang sa mga tinuturo sa ibabaw ng sanlibutan, hindi na maunawaan ng tao, paano pa yung mga bagay tungkol sa langit? Na siya'y bumaba at kinakailangan umakyat muli. Walang iba, ito yung anak ng tao na tagalangit, ang ating dakilang Panginoong Jesucristo. At kung paano itinaas ni Moises sa ilang ang ahas, ay gayon kaya kailangan itaas din ang tao. Kung maalala natin yung ahas na ipinataas, na kapag nung nagkaroon ng giyera o awayan o labanan, na kapag naitataas yung Nagtatagumpay yung mga Israelita. Kapag bumababa na naman, tutukulan na naman nila para lang mag, magtagumpay sila. Ganun inihalimbawa ang pagkabuhay na mag-uli ng ating dakilang Panginoong Jesucristo. Na kinakailangan muli siyang itaas. Kasi bumaba nga po siya. Upang ang sino mang sumampalataya ay magkaroon sa kanya ng buhay na walang hanggan. Ngayon po, ang pinag-uusapan dito, buhay na walang hanggan. Paano po natin tatanggapin ang buhay na walang hanggan sa pamamagitan lang ba ng pananampalataya? Hindi po. Kundi lalakipan palagi natin ng mga gawa. Kasi po, ang gawa, yun ay resulta na lang o bunga ng ating pananampalataya. Sapagkat, madali pong sabihin sumasampalataya ako sa Diyos. Pero kung sumasalungat naman ang ating mga gawa, magiging useless po ang sinasabi ng ating mga bibig. Kaya kinakailangan palaging may kalakip na gawa. Kaya po, ang buhay na walang hanggan ay ipinagkakaloob doon sa mga taong sumasampalataya sa atin dakilang Panginoon na ipinakikita niya sa pamamagitan ng mga gawa. Sapagkat, gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan, ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino man sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ito pong versikulong ito ay halos ginagawa itong pinaka-passage ng lahat ng mga sekta. Na kumbaga, sumampalataya ka lang sa ating dakilang Panginoon, hindi ka na mapapahamak, magkakaroon ka ng buhay na walang hanggan. Kumbaga, pumo na. Sabi sa, sa mga ano, sa mga espiritista, ito yung palasak na. Pero, kukunin mo yung pinakamensahe. Sabi nito, gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan. Ganun na lang ang pagpapahalaga o pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak. Dahil sa pag-ibig na yan, hindi niya ipinagkait na ibigay ang kanyang bugtong na anak. Naging isang halimbawa yung nangyari kay Abraham.
Wala siyang anak, pero nung hingin sa kanya ng Diyos ang kanyang nag-iisang anak na si Isaac, hindi niya po ipinagkait. Lalo na po ang Diyos na siya hindi niya rin ipagkakait ang kanyang bugtong na anak upang ipagkaloob sa bawat isa sa atin. Pero anong ginawa ng mga tao nung kasama na natin ang ating dakilang Panginoon? Walang iba, pinaratangang may demonyo o prinsipe ng mga demonyo. Hindi siya kinilala ng mga tao. Siya ay ikinahiya ng mga tao. Ang kanyang mga aral ay hindi nila tinanggap at pinaratangan pang isang kriminal ipinako sa krus. Tama ba yun? Makatwiran ba yung ginawa nila sa ating dakilang Panginoon? Hindi po. Dahil hindi nila nakilala ang bugtong na anak ng Diyos na naunang nang umibig sa sangkatauhan, kaya nga siya'y sinugo dito sa ibabaw ng sanlibutan upang sampalatayanan ng mga tao. Pero ilan lang ang nagkaloob ng pananampalataya yan? Yung mga taong nagsipagaling o nagsipag, nagsigaling sa kanilang mga karamdaman. At kaya din yung nangabuksan ang kanilang mga kaisipan sa pakikinig ng ebanghelyo ng kaligtasan. Ito lang po yung mga namula. Kaya pili lang yung mga tatanggap ng buhay na walang hanggan. Pero sabi nga, mapalad ka, Tomas, dahil nakita mo, pero higit na mas mapalad, bagamat hindi nila nakita, pero sinam, sinampalatayanan nila. Kaya hindi din po natin, naging halimbawa si Tomas para ipaunawa sa bawat isa sa atin na ang ating dakilang Panginoon hindi sinampalatayanan ng mga taong nakapaligid sa kanya. Kahit si Tomas man, kung kailan nakita niya na ng kanyang mga mata ang ebidensya sa kanya sumampalataya. Naging halimbawa si Tomas upang tayong mga tao mapabilang doon sa higit na mas mapalad, sapagkat bagamat hindi natin nasilayan ng ating mga mata o nakita ang mga pangyayaring naganap sa ating dakilang Panginoon, pero naging mas higit na mapalad tayo dahil sinampalatayanan natin na yaon ay totoong nangyari. Bagamat binabasa lang natin sa ating mga banal na kasulatan, pero nananalig tayo sa ating dakilang Panginoong Hesus Kristo. Sabi pa dito, sapagkat hindi sinugo ng Diyos ang anak sa sanlibutan upang hatulan ang sanlibutan, kundi upang ang sanlibutan ay maligtas sa pamamagitan niya. Kaya ang pinaka-purpose ng pagbaba ng ating dakilang Panginoon, upang iligtas ang sanlibutan.
Iligtas saan? Sa kapahamakan ba? O sa tiyak na kaparusahan? Iniligtas tayo, ibig sabihin, binigyan tayo ng chance upang sa ganon, hindi na tayo mapahamak ang ating nag-iisang kaluluwa. Kundi tatanggapin natin ang buhay na walang hanggan na itinakda ng Diyos sa lahat ng nagsisiibig sa Kanya. Kaya mapalad tayo kung kabilang tayo doon. Kaya pag-ingatan din natin yung pananampalataya na huwag po yan mawala. At naway manangan tayo diyan sa buhay na walang hanggan hanggang sa huling hininga ng ating mga buhay. Kaya ipagpasalamat natin sa Diyos kung tayo man ay kasama sa kinahabagan, pinatawad ng Diyos at pinagkalooban ng buhay na walang hanggan. Lahat ng yan ay kalooban ng Diyos. Hindi po yan dahil sa ating mga gawa, kundi sa habag at awa na ipinagkaloob ng Diyos. Tayo po'y pinatawad at tinuring ng mga anak ng Diyos sa pangalan ng bugtong ng anak ng Diyos, ang ating dakilang Panginoong Jesucristo. Siguro pang dito na lang, pag-itibago lang sa oras ito. Salamat sa Diyos at mapagpalang gabi sa bawat isa.